Alam niyo mga kaibigan, itong mga Iglesia Katolika, ang lagi nilang katwiran, yung kanilang ginagawa na pagluhod sa mga uh, larawang inanyuan, hindi naman po daw uh, ito pagsamba, uh, kundi ito naman po daw ay uh, bilang respeto sa kanilang mga uh, bayani sa pananampalataya. Hindi daw sila sumasamba, mga kaibigan at mga kapatid, ayon po sa kanila. Mas maganda pakinggan natin ang katwiran po ah, ng dalawang ah, defensor ng Iglesia Katolika. Narito po mga kaibigan.
Dokumento ng Santa Tuturo sa simbahan, sa ating katisismo, sa mga opisyal na dokumento ng Santa Iglesia, eh hindi po sinasabihan o inuutusan yung mga Katoliko na sasamba sa larawan eh. Wala pong ganong aral ang Iglesia Katolika.
Tatag ng kanilang sekta na isang daan, eh, daan-daan no, ang pangalan.
Ah.
Kung hindi po ang ating pong opisyal na doktrina ng Santa Iglesia ay codified.
Mhm.
At ito'y published ang Catechism of the Catholic Church. At wala po kayong makikita ni isa na nagsasabi dito sa Catechism of the Catholic Church na inuutusan kayo ng mga pare o ng Santa Iglesia na sambahin ang mga larawan.
Hindi ba totoo,
Yun ang sinabi, no? Dito sa libro ah, ng ah, Catechism of the Catholic Church, sabi nila, wala kayong mababasa ni isa na inuutusan ang mga tao na sumamba sa mga larawan. Yun ang sabi nila. Pero tignan niya natin mga kaibigan kung totoong walang ganon doon sa kanilang uh, C C C. Paano itong nakita ng kapatid na Eli tungkol sa iyong uh, Catechism of the Catholic Church? Panoorin natin kung ano po yung nakita ni kapatid na Eli. Ito po.
mga kababayan, sa aklat ng Katoliko, dapat sambahin ang mga santo? Alam niyo ba yon? Ang aklat ng Katoliko na nagtuturo sa Katoliko na may nihil obstat, may imprimatur ng uh, mga otoridad Katoliko, <clears throat> nagsasabi, uh, Is the worship of saints, saints confined only to their to their per, ito, sa Catechism of Christian Doctrine.
Really?
Matindi rin ito, Christian Doctrine daw ito.
Oo.
Mga Katoliko, huwag kayong magagalit, nasa libro nyo ito eh. Eto, basahin natin, kapatid na Daniel.
Ito po ang Catechism of Christian Doctrine, number three, in conformity with the decrees of the Plenary Council and the Code of nineteen eighteen, Nihil Obstat, A G Casa, Censor Librorum, Imprimatur Rufino J. Santos, D D Archbishop of Manila, De La Salle College, Brothers of the Christian Schools, Manila, Philippines, nineteen fifty-five, page eighty-six. What is a saint? A saint in the strict sense of the word is one who is in heaven and has been presented by the Church for the public worship of the faithful. Page eighty-seven. Is the worship of the saints confined to their persons? No, it extends also to their relics and images. What do we call relics? We call relics, number one, the remains of the body of a saint who has been canonized or beatified by the Church. Number two, the objects which have belonged to the saints or which have touched their bodies, such as their linen, coffins, et cetera.
Ayan. Aral po Katoliko yan, no? O, makinig ka, Padreng Cebuano. Makinig ka, tinan mong katarantaduhang itinuturo ninyo ito sa tao. Ang pagsamba ba ika sa mga santo, sa kanilang mga person lang? Hindi ka. Kailangan din sambahin ang kanilang mga relikyas. Ano raw po ang relikyas? Ang relikyas, yun daw nadikit sa katawan ng santo o yung mga gamit ng santo. Gaya halimbawa, nung kanilang katawan, buto, ngipin. Kung halimbawa, yung ngipin ng santo ay buo pa, sasambahin mo yon. Tapos, objects that belong to the saints. Halimbawa, yung arinola ng santo, sasambahin mo yon. At ang mga nadikit sa kanilang katawan, have touched their bodies. Kagaya ng kumot, sasambahin mo yon. Unan ng santo, sasambahin mo. At pati ang kanilang kabaong. Ito ba maitatanggi ninyo, aral ng Katoliko ito? Na dapat sambahin mo pati kabaong ng santo.
Eh ilan ang santo ng Iglesia Katolika?
Dami na.
Ewan ko ngayon, dati alam ko mahigit dalawang libo eh. Isipin mo, dalawang libong santo sasambahin mo, tapos dalawang libong unan sasambahin mo, <laughs> dalawang libong arinola sasambahin mo, dalawang libong ataol sasambahin mo. Nagkukwenta ka ba, Brad Josel?
Kung dalawang libo during that time na sinasabi nyo, edi times two thousand times two thousand.
Ito pala, ito pala, Brad Josel, ito pala ang latest ng sa Britannica dot com. Pakibasa, kapatid na Daniel.
Ito po, Britannica dot com. There are more than ten thousand saints recognized by the Roman Catholic Church, though the names and histories of some of these holy men and women have been lost to history.
Ang dami.
Yan. Kaya para masamba nila lahat yan, pinakyaw nila yan sa Todos Los Santos.
<laughs>
<laughs> Mga kababayan, huwag po kayong magagalit. Mag-isip lang kayo. Dapat bang sambahin mo ang kapwa mo tao na santo?
Hindi.
Tuturo sa simbahan, sa ating katisismo, sa mga
So yan. Ah, paano yan? Um, Isagani. Paano yan, ah, Buboy? Paano yan? Ah, Jando, Jared, Miguelito, kayong mga ah, dumidepensa sa ah, aral po ninyo. Ah, mga kaibigan, mga kababayan na mga Katoliko, ah, mga miyembro, alam ko po, inosente po kayo sa mga ginagawa po ninyo, sapagkat yun po ang iyong nakagisnan na katuruan na hindi po ipinaliwanag at hindi po ipinaalam, ipinakita ang tamang uh, pagsamba sa Diyos. E naway, uh, bigyan nyo po ng uh, daan. Ah, buksan nyo lang kaunti ang iyong mga pagkaunawa, mauunawaan po ninyo yung mga uh, gustong ipaunawa ng Biblia sa atin. Malaki talagang kasinungalingan yung sinasabi nila, mga kababayan, na uh, hindi nila sinasamba. Eh hindi naman kami nananalangin kay Maria, hindi naman kami nananalangin kay Padre Pio, hindi naman kami nananalangin sa mga santo. Nirerespeto namin sila. Ah, totoo ba yun, mga kababayan?
Meron akong babasahin sa inyo mga kapatid. Isang panalangin po ng mga Iglesia Katolika. Ito, wag muna kayong magalit. Ito'y usapang pananampalataya lamang po. Kasi po, lahat po tayo may isa lamang na kaluluwa. May isa lamang hininga na dapat natin pag-ingatan. Kasi kapag ito po ay hindi natin iningatan at mapunta doon kung saan uh, uh, mapunta uh, pagkatapos ng kamatayan, ay wala na po tayong pag-asa mga kaibigan, mga kapatid. Ah, ang isa sa mga itinuturo o doktrina ng Iglesia Katolika, yung manalangin sila kay Birheng Maria. Ganito ang panalangin nila, sabi dito sa isang uh, panalangin, O Birheng Maria, mahal na Birhen ng uh, pagdalaw ng Piat. Yung Piat, mga kaibigan, kilalang kilala sa parte ng Cagayan. Kilala nila, alam nila yung tinatawag na uh, Piat, no? Andun po yung sinasabi nilang Apo Bakit, mga kababayan, no? Ganito ang kanilang uh, sinusunod na uh, panalangin po. Ako po ay dumudulog sa iyo ngayon. Iniaalay ko ang araw na ito sa pagpupuri at pagpapasalamat sa lahat ng mga nagdaang grasya at sa pag-asang makatatanggap muli ng panibagong biyaya na alam mong um, kinakailangan namin sa buhay. Yun ang panalangin nila kay Maria. Marapat mo, o pinakamamahal na ina, na kami ay maambunan ng mga pagpapala na lubhang kailangan ng aming katawan at kaluluwa. Lalong-lalo na ang banggitin ang kahilingan o uh, yung panalangin. Siyempre, of course, ang pinaka uh, kailangan ng tao, kaligtasan, mga kababayan. At ang katangi-tanging grasya na pumanaw sa nasa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Mahal na Birhen ng Piat, ipanalangin mo kami. Yan po ang kanilang kahilingan kay Birhen Maria, mga kaibigan. Ginawa pong tagapamagitan si uh, Birhen Maria.
Ito pa, isa pa mga kapatid. Sabi po dito, panalangin sa mahal na Inang Birheng Maria, mapagpagaling sa may sakit. Ginawa pang uh, mapagpagaling sa may sakit, no? Inang pa, uh, pinagpala, kanlungan ng mga may karamdaman, bukal ka ng kalusugan, at tigib ka ng awa at pag-ibig. Sa pamamagitan ng iyong mabisang uh, pagsusumamo sa anak mong Diyos na si Hesu Kristo, naway matamo, matamo ko ang kalusugan ng katawan at kaluluwa. Tignan mo yung panalangin nila na yan. Sa iyo makainang mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking sarili. Ha? Yung kanyang sarili, pinagkakatiwala kay Maria. Mga mahal sa buhay, pati mahal sa buhay. Lahat ng pangangailangan ng banal na inang simbahan, ang aming bansa at ang kaligtasan ng lahat ng kaluluwa. Amen. Yan po yung kanilang, marami pa mga kaibigan, mga kapatid, ang kanilang mga dasal, ah, hindi lamang po kay Maria, kundi pati sa mga ah, larawan na kanilang ginawa. Mga kapatid, wala tayong magagawa. Yan ang doktrina nila eh. Yan po yung kanilang aral. Bagamat kung atin pong sasabihin na yan po ay aral ng Biblia, ay naku po, napakalayo po, no? Kasi sabi po sa Biblia, huwag kang magtiwala doon sa tao na uh, ang kanyang hinga ay nasa kanyang butas ng ilong. Ah? Na yung kanyang hinga ay nasa kanyang butas ng ilong. Huwag daw tayo mani- maniwala. Layuan daw natin yung tao na ang hinga ay nasa kanyang butas ng ilong. Kung atin pong titignan maigi mga kaibigan, sabi ni Jeremiah sa isa sa, ta- sa mga talata, sumpain ang tao na tumitiwala sa kapwa-tao. Marami po tayong mababasa mga kaibigan, mga kapatid, sa banal na kasulatan na dapat huwag tayong magtiwala sa mga tao. Bakit po? Ang isang Kristiyano dapat magtiwala doon sa kanyang uh, sinasampalatayanan na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kasi ang ikinabubuhay po ah, ng tao, ang kanyang hinga, yung hinga kasi buhay, no? Ang kanyang ikinabubuhay ay ang salita ng Diyos. Dapat sa salita ng Diyos ka magtiwala.
Dapat sa salita ng Diyos ka makinig. Kasi ang nakikinig po ng salita ng Diyos ay sa Diyos. Ayon po sa libro ng Juan, Kapitulo eight sa forty-seven. Ganito po ang ating um, mababasa na sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo, mga kaibigan at mga kababayan. Sana po ay maintindihan niyo po ito, no? Ang sa Diyos, sabi po dito, ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, hindi sa salita ng tao. Ah, ulitin ko. Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil dito'y hindi ninyo dinirinig. Bakit? Sapagkat kayo hindi ninyo, um, hindi kayo sa Diyos. Ang tao, mga kaibigan, na nakikinig sa tao, nililisan niya yung mga utos ng Diyos. Yung ganong uring tao, mga kaibigan, na tao ang kanyang pinaniniwalaan, aral ng tao ang kanyang sinasampalatayanan, ang kanilang pagsamba ay walang kabuluhan. Ganito ang sabi ng Panginoong Hesukristo, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Dahil dito, nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. At sinabi niya sa kanila, si Kristo, sinabi niya sa mga Fariseyo, na paniwalang paniwala sa mga aral ng tao, turo ng tao. Itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos upang mangaganap ninyo ang inyong mga salit-saling sabi. Sa, sa mga totoong Kristiyano, hindi ka dapat uh, maniwala sa mga salit-saling sabi o yung mga kaugalihan ng mga tao na kapag meron daw namatay, ay hindi ka kailangan lum- uh, lumalabas doon sa iyong bahay. May masama daw mangyayari. Ah, na kapag may namatay, ay bawal daw maligo ang isang tao na uh, namatayan ah, doon sa kanyang bahay. Na kapag uh, meron kang uh, namatayan ka, mga kaibigan, ay bawal kang kumain ng mga may mga buto o may mga uh, tulad ng bayabas, Tulad ng mga talong, kasi may mga buto yun eh. Ah, basta yung may mga uh, bilog-bilog, bawal. Eh saan nila kinuha yon? Wala naman sa Biblia yung ganon. Na kapag meron, kung namatayan ka, eh kailangan sum- magsuot ka ng uh, itim na damit o magbalabal ka ng, uh, sa iyong ulo ng puting tela. Wala namang ganon eh, mga kaibigan eh. Ah? Pero, uh, alam niyo mga kapatid, yun po yung tinatawag na mga salit-saling sabi. Bawal daw magwalis ah, kapag nakaburol pa yung ah, namatay. Bawal daw magwalis. Bawal daw um, ah, walisan yung ah, table na pinagkainan. Kailangan yung mga dumi daw, pulutin mo, huwag mong ah, iwalis, mga kababayan. Saan nila kinuha yon? Wala naman sa Biblia. Ang kanilang pinagbabatayan at ang kanilang mga ginagawa, nakabatay po sa mga aral ng mga tao, hindi po sa mga aral ng Diyos. Kaya tama po yung sinabi ni Kristo, nilisan ninyo ang utos ng Diyos, ah, at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Nawawala po ang bisa o nawawala po ang kahalagaan ng salita ng Diyos dahil po sa pinaggagawa ng mga tao. At karamihan po hindi po lingid na ang mga gumagawa ng mga ganon ay yung mga matatanda na kung saan sinasabi nila sila daw ay miyembro ng Iglesia Katolika. Ito hindi po ito pang-atake. Ito ay paggising, ah, pagyanig sa mga taong nakatulog at tulog sa pananampalataya at walang uh, nauunawaan sa mga salita ng Diyos. Gumising po tayo mga kaibigan at mga kapatid. Matagal ng panahon, mahigit ng limandaang taon na nakakulong tayo sa mga paniniwala ng mga paganismo na ito'y dinala ni Magellan para uh, ipangaral sa mga tao. Kristyanismo ang kanilang daladala, pero ang kanilang ipinapangaral ay mga paganismo. Mga kaibigan at mga kapatid, magsuri po tayo. Sabi ko nga mga kaibigan, isa lang ang kaluluwa ng tao, isa lang ang uh, hininga ng tao, dapat ipagkatiwala natin sa Diyos. Dahil sa Diyos po tayo kumakapit, ah, sinasabi natin ang ating pananampalataya ay ah, sa Diyos nakabatay o sa Biblia nakabatay. Kailangan sa Biblia po tayo magbasa kung ano po yung dapat nating sampalatayanan. Huwag po sa ating mga napapakinggan kung saan-saan, mga kaibigan, lalo't lalo ay may mga nagtuturo na kung ano po yung gusto ng uh, kanilang marinig, yun po ang sinusundan po itong mga tao na hindi nagbabasa ng Biblia. Mapagsuri po sana tayo mga kaibigan at mga kababayan, huwag natin ipaglaban yung hindi natin nauunawaan. Ah, marami po kasi, uh, sabi nila, eh, Ah, pag nakasalubong ka daw ng maitim na pusa, mamalasin ka. Eh ba't pag ginawa ng Diyos yung pusa kung ganun din talaga ang mangyayari? Ah, kapag nakasalubong ka daw ng bayawak, ay huwag ka nang magtuloy kasi mamalasin ka daw sa daan. Eh ba't nilalang pa ng Diyos yung, uh, yung mga uh, uh, bayawak kung may dala-dala palang uh, kamalasan sa, biya- sa buhay? Ah, huwag ka daw mag, magwalis kapag gabi. Ah, kasi lalabas daw ang grasya. Huwag mo daw walisan yung mga kalat. Ah, pabayaan mo lang daw, mga kaibigan. Eh kung swerte pala yung mga kalat, eh ba't di mo na lang kunin yung mga basura doon po sa ah, basurahan? Ilagay mo sa iyong bahay, mga kapatid, para swertehan ka lalo. Yan ay mga salit-saling sabi na walang katuturan, mga kaibigan, mga kapatid. Lahat na nilalang ng Diyos mabuti. Lahat na nilalang ng Diyos nakakatulong para sa tao. Eh ba't niya nilalang yung mga pusang itim? Ah? Ang Diyos ba ay gumawa ng pusang itim para lang malasin ng tao? Yan ang napakalaking uh, kamalian na pagkaunawa sa Biblia. Dapat po sa Biblia po tayo manindigan at ma- uh, maniwala. Huwag po sa mga sabi-sabi ng mga matatanda na nung una, mga kaibigan, sabi nga ng mga iba, wala daw silang mga uh, suot panloob. <laughs> Eh, ewan ko dyan, mga kaibigan. Pero uh, alam niyo mga kapatid at mga kababayan, kung maniniwala ka din lang, dapat sa Biblia. Kasi walang pinakamaganda at pinakamabuting pag-aralan at um, sundan o paniwalaan kundi ang banal na kasulatan. Sabi ni Kristo doon po sa Mateo onse twenty-eight, ah, halikayo, ah, halikayo, sabi ni Kristo, mga kaibigan, kayo'y mga naghihirap at nabibigatang lubha. Ah, at kayo po'y aking papagpapahingain. Ah, ang aking mga katuruan ay magaan lamang po. Magaan lamang po. Mabigat po yung ipinapaatang sa atin ng mga uh, ninuno natin na uh, mga istoryang walang kabuluhan. Salit-saling sabi kung uh, sabihin ng iba, mga kababayan. No? Minanang kaugalihan na ito'y nagpapabigat sa ating pananampalataya. Sa paglakad natin bilang Kristiyano, mga kaibigan, dapat wala tayong daladalang ibang paniniwala sapagkat ang ililigtas lamang po ng Diyos ay yung mga taong sumasampalataya sa Kanya. Kapag bumalik po ang ating Panginoong Hesukristo, kunin at buhayin yung mga uh, tao na sumas, uh, ililigtas niya ay hindi po lahat ng mga tao na namatay ay bubuhayin niya. Ang bubuhayin lamang po ng ating Panginoong Hesukristo, napakalinaw po yung sinabi po ni Apostol Pablo dito po sa unang Tesalonika Kapitulo four versikulo labing-sais. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Ah, kung magkagayoy tayong nangabubuhay na nangatitira, ay aagawin kasama nila yung mga namatay kay Kristo sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at, ang, at sa ganito'y sa sa Panginoon tayong magpakailanman. Ang unang mga bubuhay lamang po yung namatay kay Kristo o yung sumasampalataya na namatay ah, habang siya'y sumasampalataya, ay pinaglaban ang kanyang pananampalataya kay Kristo, yun ang tinatawag na namatay kay Kristo. Pero kapag namatay ka, na ang daladala mo, na ang hawak mong paniniwala ay yung mga salit-saling sabi ng mga matatanda, yung minana mong kaugalihan, doon ka namatay, hindi ka masasali sa uh, bubuhayin ni Kristo pagbalik niya. Maghanda po kayo mga kaibigan sapagkat ang panahon malapit na. Ah, ang mga hulay nagaganap na. Sabi ni Apostol Pablo, sa mga huling araw, yung mga um, bata o yung mga uh, anak, walang respeto sa mga magulang. Ah, yung mga tao ay uh, magiging sakim sa salapi. Ah, mga kaibigan, ah, walang pagmamahal sa kapwa. Kung titignan natin ang ating mga um, environment, ah, kapaligiran, mga kababayan, lahat na po ay nagaganap na po yung mga uh, ibang uh, propesiya sa Biblia. Kailan tayo magbago? Kailan tayo mag-isip? Ah, wag puro uh, pansarili, wag puro kayamanan, wag puro uh, panlaman. Ang ating pong atupagin, mga kaibigan. Maganda kung maghanap ka, maganda kung uh, gumanda ang buhay mo. Pero mas maganda kung bigyan mo din ng uh, pagkakataon, laanan mo ng oras ang iyong sarili uh, sa mga salita ng Diyos. Magbigay po tayo kahit kaunti, no? Sa uh, twelve oras sa isang uh, buong maghapon, magbigay ka po sa Diyos kahit kaunti lang, no? Uh, bigyan mo ng daan yung mga salita ng Diyos. Magbasa ka din ng Biblia. Huwag puro kwenta-kwenta na wala namang kwenta. Mga kaibigan at mga kababayan, nagsasalita po ang Diyos sa atin uh, sa panahong ito. Kaya ikaw na naririnig, nakikinig, ah, sana po huwag mong palampasin ito. Ah, inaanyayahan ko ang lahat na sana makinig po kayo dito sa ating programang Expose the Truth. Ah, magkakaroon po tayo sa mga susunod na araw ng Bible Exposition na kung saan pwede po makapagtanong ang lahat ng mga Ma- gustong magsuri live, pasok po kayo kapag ako po'y nakapag-live para maitanong po ninyo ang mga bagay na uh, yung sinasampalatayanan, kung ito po ba ay sa Biblia, kung ito po ba ay sa Diyos. Ah, handa po ang programang ito ah, mag-anyaya sa inyo at sumagot ayon sa Biblia. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod po, kita-kita po tayo dito sa ating programang Expose the Truth. Ah, ingatan nawa kayo ng Panginoon.